Magandang magandang umaga muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Ayan, gagawa po ako ng aking malunggay tea. Tayo po ay magtitimpla ng ating malunggay tea. Ang ginagawa ko po, kapag hindi ko po dinidirekta sa mainit na tubig na nasa tasa, ako po talaga ay naglalaga. Ayan, pag ganyan po kadaming tubig, ayan, dalawang kutsara po na powder malunggay para po matapang-tapang po yung power ng ating tsaa ngayong umaga. Isa pong magandang magandang araw sa lahat, magandang umaga. Dito po sa amin ay huminto na po ang ulan at salamat sa Panginoon dahil huminto na po ang ulan. Pero ewan ko po sa ating mga karatig bayan kung ang ulan po ay huminto na. Sana naman po ay huminto na para sa ganon wala na pong maidagdag pa na masasalanta. Ayan, kawawa po ang ating mga kapitbahay, ay mga kababayan, mga kaibigan. Meron din po kami dito mga kapitbahay na medyo tumaas din ang tubig. Pero hindi po ganun ka taas na gaya po ng Metro Manila. Yan po ang ating malunggay tea. Masarap po ito mga kaibigan, lalo na pag ganito pong panahon na medyo malamig-lamig, ano po, dahil sa matinding ulan. Yan po ang ating <clears throat> malunggay tea. Atin pong pakuluin pa ng mabuti para makuha po natin yung katas ng malunggay. Pasensya na po ha, at medyo magalaw yung ating kamera. Masarap po mga kaibigan itong malunggay tea. Unang-una, maganda po ito sa ating kalusugan. Pangalawa, libre na po tayo. Hindi na po tayo bibili ng malunggay tea. Kumbaga, swak na swak po ito sa ating budget. Hindi na po natin babudgetan pa ng pambili ng malunggay tea kasi nga po libre na. Kapag meron po tayong tanim na malunggay, libre na po yung ating malunggay tea. Hindi na po natin kailangan magkape mga kaibigan o bumili ng kape. Ito na lang po ang malunggay tea ang ating inumin. Napakaganda po nito sa ating katawan. Ang malunggay po ay mainit.
Kahit man po hindi siya masyadong mainit na inumin natin, mainit po talaga sa katawan ito. Kaya napakaganda po nito. Lalabas po yung ating mga pawis. Konting galaw lang, papawisan na po tayo. Ayan. Okay na po itong ating malunggay tea. Ang malunggay tea po ay pwede pong ilagay sa tea bag o kaya sa mga capsule na empty, mga kaibigan, kung ayaw ninyong inumin ng ganito o iluto ng ganito. Ako po ay gustong gusto ko yung nilalaga ko. Pwede naman pong ilagay na sa tubig na mainit yung may laman na malunggay tea na tea bag. Yung parang tsaa talaga. Ako naman po ay nilalaga ko. Ayan, patayin ko na po mga kaibigan ang ating nilagang malunggay tea. At tayo po ay magsasalin dito po sa ating tasa. Yan, sinasala ko po yan. Pwede naman pong kainin yung malunggay, pero mas masarap po yung ganyan. Meron pa rin naman pong lulusot yan yung mga pinong-pino. Pero bababa pa rin po yan. Hindi po siya aakyat sa taas ng tsaa, kundi nasa ibaba lang po siya. Maya-maya po yan, si Lolo Dodong ay mag-aano din yan, gagawa din ng malunggay tea niya. Maglalagay yan sa baso. Tapos siya naman, pinapalamig niya yan. Ibabalik po natin dito yung malunggay. Yan, umuusok-usok. At ito po ang ating, ayan po. Pansin niyo po. Meron po talaga siyang ano. Yan po, lagay po natin dito sa mesa mga kaibigan. At ayan po, bumili po ako ng kutsinta. Ayan, masarap po yan na pangterno dito sa aking malunggay tea. Kain po tayo mga kaibigan. Isa pong maganda at masayang umaga sa inyong lahat. Salamat sa Panginoon dahil tayo po ay ligtas sa buong magdamag. Ligtas din po tayo sa nangyari na mga mas malalakas na ulan. Hindi rin po tayo binaha mga kaibigan. Kaya salamat sa Diyos at sa atin pong mga kababayan na talagang nakaranas po ng sobrang dilubyo dahil sa baha. Nawa po ay bigyan po sila ng kalakasan ng ating Panginoon na kanila pong mapagtagumpayan ang kanilang naranasan. At salamat sa Diyos sa bawat pagkain at inumin na ibinigay po niya sa atin ngayong araw na ito. Salamat din sa Panginoon sa kanyang salita na Nilinis niya sa pamamagitan ng kanyang salita ang bawat pagkain at inumin natin. Ganon din ang ating mga pamilya, ano po. At salamat sa Panginoon sa kanyang biyaya. Salamat sa buhay. Salamat sa kalakasan. Salamat sa Panginoon sa kanyang kabutihan sa ating mga buhay. Amen. Hanggang dito na lang mga kaibigan, itong aking video ngayon. At salamat sa Diyos dahil tayo po ay buhay lahat ngayong umaga.